Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru TV. Ayan, hindi tayo nakagawa ng video for like 2 weeks dahil busy-busy tayo sa ating trabaho, syempre, at ngayon tayo ay nagbabalik para sa mga OFWs dahil ang ating secretary na si Maria Susana Toots Vasquez Ople ay pumanaw na. So, siya pa naman yung laging nagtatanggol sa mga OFWs, sa mga migrant workers, at isa sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng Department of Migrant Workers na siya yung naging secretary. So, kagagawa ko lang ng video about this one sa migrant workers na bagong departamento na ito ay tumutulong sa mga OFWs kagaya ko, kagaya sa inyo. Pero sa hindi sinasadya or sa sinasabing kasamaang palad or unfortunately ay pumanaw ito siya. So alamin natin kung sino ba si Maria Susana Ople. So siya ay Filipina politician at anak po siya ng dating senador na pumanaw na rin na si Blas Ople. So isa siyang politician and overseas Filipino workers' rights advocate who served as the first secretary of the Department of Migrant Workers. So pinanganak siya noong February 9, 1962 sa Manila, Philippines at namatay naman siya today, August 22, 2023, yun yung nakalagay sa kanyang Wikipedia. So nag-aral siya na University of Santo Tomas at saka sa Harvard Kennedy School. At ang kanyang naging trabaho ay Secretary of Migrant Workers of Government of the Philippines since 2022 last year. At ang kanyang party naman ay Nacionalista Party. So magka-party sila ni BBM. Ang previous work niya ay Undersecretary for the Department of Labor and Employment of the Philippines 2004 hanggang 2009. So kung ikaw ay isang OFW, kilala mo siya dahil kung may problema ang isang OFW at nagpupunta kay Raffy Tulfo, ay ito siya ay palaging tinatawagan na humihingi ng tulong. So ano nga ba ang maging resulta nito ngayon dahil siya ay namatay? Siyempre, mawawala ng secretary ang migrant workers, Department of Migrant Workers, at kung siguro wala nang kasing kagaya niya na magiging secretary or tagapagtanggol ng mga OFW, napakadaling tawagan at saka napakamatulungin siya. Ipinaglalaban talaga niya. So very sad dahil kahit nga pala siya ay nagtatrabaho, meron pala siyang iniindang sakit at siya ay merong breast cancer na yun ang dahilan sa kanyang pagpanaw. Napakasad para sa mga OFW. So ito ang balita, basahin natin. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. on Tuesday lamented the death of Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople, calling it a great loss for all of us. So kasi nga hindi nga lahat ng Tao, hindi lahat ng mga sekretary, hindi lahat ng mga kagaya niya kasi iisa lang siya. So Ople, who had been battling breast cancer, died Monday afternoon, kahapon pala. So ang nakalagay dito ay 22 pero 21 pala kasi kahapon. 20, yeah. It is a great loss for all of us. It is a great loss of us over my friend. It is a great loss to the Philippines. For service we know she could have still have rendered. Marcos said in an interview, so yung interview siya. So, she was very much following the tradition of Cablas Ople, of excellence, of compassion. Yun ang mga sinunod niya sa kanyang tatay. Kasi yung tatay niya mabait din yun na senador. The president called Ople a friend and expressed his sorrow upon the news. It's a very, very sad news. I have lost a friend. The Philippines has lost a friend. Secretary Tos was a special person with a deep compassion really for the people she had to care for, namely the migrant workers, and very, very sad. So, sa separate interview, sabi naman doon na the Philippines now also mourns a great champion for the labor movement in the Philippines. She dedicated her life in every waking moment to the welfare of laborers in general and migrant workers in particular. She was tireless in her pursuit to always support and find protection for our workers. So, yan ay totoo talaga kasi palagi akong nanonood sa mga videos, sa mga may problema na mga OFWs na halimbawa yung kanilang mga asawa nagloko, nagkaroon ng mga lalaki, or yung mga minamaltrato, at saka yung may mga hindi pinapasahod, yung mga hindi pinapauwi, at saka tumatakbo sila kay Senator Raffy Tulfo, at yung tinatawagan nila, isa sa mga tinatawagan na ang dali-dali, super dali lang talaga ay itong si Secretary Susana Ople. Sobrang bilis niyang kumilos kasi mahal na mahal niya ang mga Pilipino at lalong-lalo na yung mga nagtatrabaho sa mga mababang sektor. So there cannot be a better example of the perfect mix of compassion and hard-nosed pragmatism than into. So ano siya, mabait na matigas kung talagang pinagtatanggol niya, ipagtatanggol ka niya. She got many things done in her years of public service and all for others, never for herself. Parang hindi na siya nag-asawa nga eh. I grieve together with family and all those who called us a friend. Our prayers are with you. So siguro yung tatay ni BBM at saka yung tatay ni ano, magka-friendship sila. So hindi natin maiiwasan na ang mga tao ay mayroong mga bad comments talaga kasi maraming galit kay President BBM. So ito yung kanilang mga comment, no? Para sa inyo bilang OFW, bilang Pilipino, okay ba to? Sabi dito ni Ni Tuho Buho, Tuho Buho, sabi niya, good people die young. Kailan kaya nanay mo? So, ang ibig niya sabihin dito na yung mga mababait daw ay madali silang mamatay. Hindi naman, marami na mababait na hindi namamatay, kaya lang may sakit talaga. So, para hindi mamatay agad, take care of the body, tapos <laughs> ingatan para hindi magkasakit. Kasi maraming tao na bata pa sila namatay dahil sa sakit. So, hindi natin mapipigilan. So dito sabi, kailan kaya ang nanay mo? So ang tinutukoy dito ay si Madam Imelda Romualdez Marcos kasi nga 93 or 94 na yata yung kanyang edad. So masasabi natin na ito ay against sa mga Marcoses. O ito pa, sabi ni John Doe, a dedicated hardworking government official, kung sino pa ang mahusay at matino ay siya ang kinukuha ni Lord ng maaga. Yan ang kinatatakutan ni BBM at dating DDS syndicate government na si Duterte, ang hindi magtrabaho ng matino kung hindi alam nyo na ang mangyayari. So, ibig palang sabihin ng isang ito na si BBM ay hindi nagtatrabaho ng matino at yung nakaraang presidente na si DDS hindi siya nagtrabaho ng matino. Yun yung kanyang ibig sabihin. So, kaya daw hindi sila namamatay agad. Si Duterte, ilang taon na siya ngayon, baka mag-80 na yun. Kaya hindi siya namatay agad kagaya ni PNoy dahil masama siyang damo, hindi siya magandang leader. Where in fact, kung tutuhanin naman, sa panahon ni BBM, ang daming magandang nangyayari. Isa na yung mga napagawa niya para sa mga OFWs, in-approve niya yung Department of Migrant Workers at saka yung sa land reform sa lupa na panahon pa ng kanyang tatay na yung mga lupa pinamigay sa mga magsasaka. Maganda din naman yun na hindi lang natin nakikita kasi ang nakikita ng iba ay yung mga masasama lang. At saka sa panahon ni Duterte, ay, ang daming ginawang mabuti ni Duterte. Kagaya yung passport, 10 years na. Yung mga license dyan, mabilis na siya. Tapos, in-increase na yung mga sundalo, nag-increase yung mga pulis. Tapos, binigyan na ng allowances yung mga matatanda. Isa na doon ang aking nanay at tatay kasi wala silang SSS. So, nakakatanggap sila, maraming nakapag-benefits. Tapos, isa na yung mga infrastructures na nagawa niya. Ayaw pa din, galit pa din. Tapos, marami pang sinasabi na kung sa Bisaya pa, gimaldisyon nga mamatay, anong klaseng tao kayo? So, yun lang ang ating tinutukan ngayon. So, mga kapwa ko OFWs, mag-aantay tayo kung sino ang ipapalit na sekretary para pag meron tayong problema, tingnan natin kung madali silang lapitan or hindi. Kasi ako, saludo talaga ako dito kay Secretary Susan Ople dahil madaling lapitan at saka madaling tawagan at tumutulong talaga siya para sa mga OFW, pero wala tayong magagawa kasi nga sakit yun at hindi na niya kayanan. Ayun, pumanaw na siya. Sana ay siya mag-rest in peace at antayin niya ang Panginoon sa kanyang pagbalik para kung Papunta tayo sa langit siya or saan man. So ang Panginoon na ang bahala. So ingat tayo mga OFWs, laban lang para sa pamilya at para sa bayan. Maraming salamat. Bye-bye.